Ang kasalan ay isang mahalaga at masayang okasyon. Ang mga ikinakasal ay excited at syempre, isa ito sa mga okasyon ng buhay na talaga namang pinagkakagastusan ng karamihan. Hanggat maaari ay iniimbita lahat ng importanteng tao sa buhay para dumalo sa mahalagang okasyon na to. Kung nakasal ka na, alam mo na ang daming pwedeng pagmulan ng stress bago ka tuluyang umaura sa big day nyo. Stress ng preparasyon, venue, invitations, decorations, pagkain, tema ng kasal, ano isusuot, sino iimbitahin, at kung ano-ano pa. Sa bisita pa nga lang talaga namang napakahirap maglimita lalo na kung marami kayong kakilala. May mga bisitang kapag inimbita mo, kailangang may kasama. So at least dalawa na kaagad. May bisitang galing sa pamilya, kapitbahay, kabilang na yung kapitbahay mo noon at kapitbahay mo ngayon. Mga kaklase noong araw, mga katrabaho, mga kakilala ng magulang mo, kasamahan sa Zumba, mga bisitang gusto mong dapat talaga nandoon. Dagdag pa yung mga bisitang kapag hindi mo inimbita, habang buhay mong pagsisisihan ang pagtatampo. Bisita pa lang yan sa side mo. Paano pa yung sa mapapang-asawa mo? Kung hassle ang pagpapakasal dahil sa gastos at sa mga legal implications, bakit nga ba magpapakasal? Totoo na marami na nagpapakasal ay hindi naiisip ang tunay na dahilan nito at tila nakikita na lamang ito bilang isang legal and religious requirement. Sa iba naman, mas secure daw sila kung sila'y ikakasal kumpara sa nagsasama nang hindi naman ikinakasal. Ang kasal nga ngayon ay kinekwestiyonan ng iba. Kung effective at nakakatulong daw ang kasal, bakit ang dami namang naghihiwalay matapos makasal? Gastos lang daw ito at isang sinaunang tradisyon na hindi na dapat iniisip pa ng modernong tao. Mahalagang maunawaan na ang kasal ay hindi inimbento ng tao. Ang Diyos mismo ang nagtatag nito at siya ang dapat maparangalan sa pagpasok sa marriage. Isa sa mga dahilan ng kabiguan ng marriage ay dahil hindi na isasaalang-alang ang Diyos sa kasal. Hindi lang ito tungkol sa pagkakaroon ng vow sa araw ng kasalan, hindi lang tungkol sa pagkakaroon ng mga symbol sa kasalan. Ang ikatatagumpay ng marriage ay hindi nasusukat sa tagumpay ng seremonya ng kasal. Bagamat ang seremonya ng kasal ay isa sa mga unang hakbang sa pagpaparangal sa Diyos. Ang araw-araw na pagsisikap na parangalan ng Diyos sa marriage ay napakahalaga. Ito ay ang pagpapasya, hindi ayon sa sariling kagustuhan, kundi sa nais at kalooban ng Diyos. Mahalagang isipin ang marriage hindi bilang isang pangyayari na naganap na. Ito ay tuloy-tuloy pa din at maging sa panahon ng kaayusan, tampuhan, tagumpay o kabiguan, kalusugan o karamdaman, ay dapat laging kasali ang Diyos na siyang dapat maparangalan sa marriage anuman ang sitwasyon. Ang sabi ng Bible, Dapat ninyong pahalagahan ang pag-aasawa at dapat ninyong iwasan ang pangangalunya sapagkat hahatulan ng Diyos ang mga nangangalunya at ang mga immoral. Magpakasal ka hindi lamang bilang pagmamahal at pagpapahalaga sa iyong mapapang-asawa. Gawin ito bilang pagmamahal at pagpapahalaga higit sa lahat sa Diyos. Makakaasa ka na ang marriage na pinagkatiwala sa Diyos at kasali ang Diyos ay tunay na pagpapalain at magiging pagpapala. Asa ka pa?